At ayan mga ka-MB, makakasama nga natin ngayong araw ang Medical Officer 4 at Ophthalmologist na si Dr. Kathleen Faye Ballesteros. Good morning po, Doc.
Good morning.
Opo, kumusta naman po ang ating umaga?
Okay naman. <laughs> Medyo busy sa ospital.
Ayun. Ayun, siguro maraming na-check up ng mga kids and adults po. Ano? Pero ngayon, Doc, ay ipinagdiriwang nga ho natin ang World Sight Day. Can we expand on this? Bakit sineselebrate natin ito, Doc?
Okay. Ang World Sight Day ay, ang alam ko parang nag-start yan ng 1988. Ng parang Lions International Club, parang ganun. And then afterwards, parang na-recognize na ng WHO mga after a decade. Pero nag-start talaga yung celebration mga 2000. Nasa 2000. So doon, parang ini-stress natin na yung importance ng eye health, eye care sa lahat ng ages. So pinapaalalahanan yung mga kabataan, mga matatanda kung paano alagaan yung paningin.
Oo, itong mga ka-MB ha, hindi lamang isang beses ipinagdiriwang itong pangangalaga sa ating mga mata dahil dalawang beses sa isang taon nga isineselebrate ito yung Sight Saving Day, ganun. At ngayon nga, eh, World Sight Day. Sa ngayon po ba, Doc, ano ba yung mga nakikita lang natin na problema ngayon o perhaps mga sakit sa mata na nararanasan na ngayon ng generation?
Yung sa start nitong yung paggamit ng gadgets, ganun ba? Actually, nung start ng pandemic, doon mas tumaas actually yung incidence nung, well, mataas na siya, pero parang mas naging pronounced yung dry eye disease, ganon. Kasi sa kagagamit ng gadgets, kasi 'di ba yung online yung schooling, tapos yung trabaho online din, ganon. Pero prior that, yung isa sa mga top talaga na causes ng problem sa mata, maliban sa cataract, is yung error of refraction, yung problema sa grado ng paningin.
Oo, ayun Doc, nabanggit nyo yung dry eye disease. Can we talk more about this? Paano ito nakukuha? At ano yung mga senyales na, ay, dry na yung mata ko?
Okay.
Oo.
So, yung sa dry eye disease, actually, ang usual na complaint ng pasyente, eh, parang mahapdi yung mata. Kung minsan nagluluha, kung minsan makati siya, ganoon yung pakiramdam nila, no? So, pag eto mas naging pronounced nung COVID kasi nga, yung screen time natin. Okay? So, pag kunwari gumagamit ka ng tablet, ng computer, ng cellphone, so yan, Pag nagko-concentrate ka kasi, nagdi-decrease yung tawag namin blink rate. Ibig sabihin, parang mas na-expose yung mata dun sa environment. So, mas nagda-dry. Kasi yung mata natin, Yes.
Mulat lang.
Kasi parang may film yan eh. May tear film yan. So, dapat ang mata kasi, surface ng mata, dapat moist parati. Pero pag mataas ay mababa ang blink rate mo, nakakoncentrate ka sa gadgets, ganyan, mas nag-evaporate. So, nararamdaman yung dry eye.
Oo. Eh, natanong, nabanggit nyo na nga lang din po yung blink rate. Eh, na-curious din ako sa isang minuto ba? Ganun ba yung rate dapat? Nakakailang pag-blink ka? Ganun?
Actually, hindi natin nabibilang yan kasi parang ano yan eh, involuntary. Pero mga around mga 30 times. Oo. Pag nag-ano ka, kapag nagbabasa ka, okay, nagsi-cellphone ka, ang blink rate mo mas bumababa. So, nakamulat kang ganun.
Oo. So, yun nga ano mga ka-MB, dahil nga medyo naging exposed tayo sa mga technology, eh talagang naging drastic din yung changes. Pero Doc, may mga paalala ba tayo? Kasi whether we like it or not, nandyan na yung technology, nag-e-evolve at nag-e-evolve yan. May mga tips ba tayo, kunwari?
Okay. Ito actually mas sa mga more on sa mga gadgets, no? Meron tayong tinatawag na 20-20-20 habit. Pag sinabi nating 20-20-20 habit, every 20 minutes using with your screen time, no? Mag-stop ka for 20 seconds. Anong gagawin mo dun sa 20 seconds na yun? You look 20 feet away. So, yung time na yon, nagre-rest yung mata mo. So, kasi 'di ba, maliban dun sa nare-replenish, mas madalas na ma-replenish yung tear film, is yung, kasi pag malapit ka, na may nagko-contract na muscle sa mata eh. So pag titingin ka sa malayo, magre-relax siya. So mas magandang gawin yon 20-20-20 habit. Nag-aaral ka man, nagtatrabaho ka man, nanonood ka ng TV, nagbabasa. So, yan natin yung 20-20-20 habit.
Ayun. So, 20-20-20. Oh, di ba? Parang 2024 lang yung mga ka-MB. Tumingin ka, oo, 20 seconds lang naman eh, di ba? Kaysa naman na mamula na dyan yung mata mo, mangati, di ba? Eh, sacrifice na natin yung 20 seconds. Tumingin ka ng 20 feet, oh, di ba? At least yung makikita mo, may mga view pa, di ba? <laughs> Lalo na dito sa Baguio City. Oh, pero lang pag mapag, wala ka talagang makikita. Pero balikan lang natin to, Doc. Children, Love Your Eyes. Ito yung tema ng World Sight Day. May mga nakikita na rin ba tayong problems with our kids when it comes to their eyesight, Doc?
Oo, marami. Actually, sa Asians, isa sa mga problems natin, pag makikita mo madalas magsalamin. Okay?
Oo.
So, nakita ko kanina parang flash sa myopia. So, yung myopia, yun yung hindi ka malabo yung paningin mo sa malayo. Pero sa malapit, nakakabasa. We call that, aside from we call that myopia, we call that nearsightedness. Ibig sabihin, sa malapit ka nakakakita. So, sa mga bata kasi, no, Kung minsan hindi na-detect sa bahay. Kung minsan sa eskwelahan. Kung minsan dinadala sa amin, sabi nung ano, nanay, sabi nung teacher na dalhin ko dito. Bakit po? Kasi nahihirapan siya magbasa. Kunwari yung blackboard, yung whiteboard, hindi niya nakokopya. Kung minsan nga nalilabel sila na ay ano, bobo yung bata. Yung pala kasi may problema siya sa mata.
Oh.
Okay, so mas maganda na na-check regularly, actually every year. Although merong ano, alam ko may program ang DOH na chine-check yung mga bata, meron nang nagche-check dun sa school pa lang nila. Para malaman natin early on kung merong problema, kunwari may myopia siya or yung kabaliktad ng myopia, yung hyperopia, yun naman yung farsightedness, mabigyan kaagad sila ng salamin para hindi ma-impede yung development nila. Hindi sila malabel na bobo kasi nga parang hirap sila sa school, yung pala malabo lang yung paningin.
Oo, kaya dun sa bahay or dun sa school, parang may responsibility na din sila no na tumukoy at hindi ma-label yung mga bata. Baka nga naman may problema dito sa kanilang paningin. Eh, paupuan na din natin sila sa harapan kasi minsan yung mga nakasalamin, eh, nakikita ko nandun pa sila sa likod.
Sa likod, yeah.
Oo, so yun na baka makaano din yun sa kanilang learning ability, learning development. Pero Doc, may mga paalala ba tayo sa parents? Kasi yung mga bata ngayon, nahihilig na doon sa mga pa Roblox, Roblox, and yun, mga babad na sa tablet phones.
Oo. Actually, meron pong ano ang yung Philippine Society of Pediatric Ophthalmology and Strabismus. This is under the Philippine Academy of Ophthalmology. Merong pronouncement na kasi kung gaano katagal dapat yung bata sa paggamit ng tablet, ng cellphone, ng computer, no? Pag less than 5 years old, dapat less than 1 hour quality screen time. So, naka-highlight doon na quality. Ibig sabihin, kung maggagamit man siya ng mga gadgets, okay, dapat ay yung mga importante lang. Okay?
Oo.
Pag less than 1 year old naman, dapat wala talaga. Wala talaga.
Oo.
Pag after 5 years old, pwedeng sabihin nila mga 2 hours. Pero syempre ngayon, dahil kung minsan hybrid ang school, kailangan nilang mag-ano, pwede naman yung ano natin is i-highlight yung quality screen time. Kung kailangan lang talaga.
Oo. Ayun, wag na nating masyadong ibabad yung anak natin sa kwada, sa the wheels on the bus go round and round. Pero ngayon nga, World Sight Day, may paalala po ba tayo sa mga parents, sa mga working groups po natin, Doc?
Well, for the parents kasi, malaki yung role ninyo dun sa development ng mga anak ninyo. So, wag na nating antayin na ano, na yung sasabihin ng teacher. Pag kuminsan, pag nakikita yung parang medyo nagra-rub ng eyes yung bata, nagko-complain yung bata na parang may masakit sa mata, na malabo, wag na nating antayin yung ibang tao magsabi. Okay? Kusa na nating dalhin yung mga anak ninyo sa ophthalmologist or sa optometrist, pwede rin. Then, kung ano naman, kung kunwari walang complain, kahit dalhin nyo lang para lang ma-check. Para lang ma-check. Para meron tayong baseline.
Opo. Speaking of para ma-check, Doc, kasi ikaw ay isang ophthalmologist, saan ka po ba nila pwedeng mabisita kung sakaling may mga napansin or kahit gusto lang magpa-check up regularly?
Okay. So, sa ano po ako, sa Department of Ophthalmology sa Baguio General Hospital and Medical Center. So, actually, everyday naman ang outpatient department namin doon. So, Monday to Saturday, yung Monday to Friday is 8 to 5, while Saturday is 8 to 12. Specifically, yung Saturday is for pediatric patients.
May mga gustong batiin po, Doc?
Sa asawa ko na lang. Hi, Marco. <laughs>
Ayun, nako, napaka-sweet. Pero mga ka-MB, napakahalaga na mapangalagaan natin yung ating mga mata. Sa simpleng hindi pag-rub ng ating mga mata, I know, maraming effect yan sa atin. At syempre, practicein na din natin yung 20-20-20 na sabi nga ni Doc.